Ayan, good morning everyone. Gala-gala tayo dito guys. Gala-gala ako. So ako ay aakyat dito sa grotto. Grotto. So sisilipin ko yung aking Junanax kung nasaan na. Naligo sila sa dagat guys. Ang ganda ng mga halaman guys. Tabi-tabi po. Hindi ko alam kung saan yung dadaanan guys. Ako'y naliligaw po dito sa bundok. <laughs> Ako'y naliligaw sa bundok guys. So hindi ko alam kung saan sila dumaan. Wala akong madadaanan doon. Tabi-tabi po. Ayan, ito yung mga nabuwal ng bagyo guys. Ayan yung mga puno na buwal ng bagyo. So ayan yung dagat nila. Hindi ko alam kung saan sila banda naligo. Pwede mo agi diri be? Paingon dito ah. Dili putol na siya diha no. Ayan. So hindi ko talaga alam kung saan sila nagsusuot guys. Ayan po yung dagat.